Ma, open.
Na naman. Open mo na mag-isa. Yan. Flex ko yung aking <laughs> aming higaan. Ayan, malinis na. Yan na naman yung panggulo, oh. <laughs> Hilang hiya eh. Ginugulo niya lagi, oy. Ito yung binili kong mani kagabi, kahapon. Kakaalis ni Ate Lucy. Ah, magluluto pala kami ng ano ngayon.
Ano, mani?
Eh, mani. Ito,
Mais, mais. Ay, ew.
Ano ba ito? Nagkape ako tapos kinakaba-kaba naman ako ngayon. Ano to yung tiyan ng ano? Hee. Tiyan ng ano? <clears throat> Malansa. Salmon. Mas. Ako'y naglaba. Gulo ng mga upuan. Naglaba ako ng mga damit namin. Tapos, sinipag na rin ako maglaba ng, ay, tapos na pala yung ano, isang ikot. Papaikot ko ng 9 minutes pa. Yung aming kumot at saka mga punta, bedsheet, yon. Mga nilabhan ko yan. Para sa ngayon, meron naman akong mai-upload. Mai-upload na video ko. Nga pala, hindi pala lahat ng school ay kasali sa holiday bukas kasi holiday eh. Ay, kasi bukas is, ano yun? EDSA People Power yata yun. EDSA anniversary ng mga ano. Ha? Hindi.
Kaya lang, hindi lahat ng eskwelahan ay holiday. Ilan lang. Hindi pa ba malambot ito? Matigas pa. Tigas pa. Baso nito. Prito ko na lang yan. Isisigang ko sana. Kaso mas maganda prito na lang.